Ano ba ang kailangan nating i-fill out dito or kailangan pa ba talaga itong i-fill up para makontinue natin ang pagsiset up ng ating payout settings? So, kagaya din nyo guys, marami din pong mga baguhan na tinatanong ito. Alam kong basic lang ito pero sa mga baguhan ay tinatanong din nila kasi natakot din silang magkamali. So kagaya po nito guys na tinatanong po ni Lods kung paano po yung VAT GST. Ito yung nakikita natin guys kapag nagsiset up tayo ng ating payout setting at sa baba po ng tax identification number or ng TIN. So nakalagay po dyan siya sa baba guys yung VAT GST registration number. So nakalagay po siyang optional. So pwede nyo pong i-leave na blank lang po ang area na yan. Continue ka na po sa next. Kasi wala naman yan siyang problema, optional lang yan siya. So hindi yan siya magmamatter. Okay lang na hindi nyo lagyan. Pero kung gusto nyo pa rin po siyang lagyan, pwede nyo pong ilagay yung ginamit nyong TIN number sa taas. I-copy paste nyo lang at ilagay nyo siya sa baba. Pero sa akin guys, hindi ko na po siya nilagyan at wala po siyang problema. So yun lang, sana nakatulong. Follow and share. Thank you so much.